Ako po si Judith Atencio Garcera from Matnog, Sorsogon, dating ex-barangay captain ng Barangay Tubunen, Matnog, Sorsogon. Sa ngayon po, ako po ay isang manicurista. Last November 2, hindi ako makatulog 2 days and 2 nights. So, hindi ko alam na yun na pala ang magkakasakit na pala ako. So, inaya ako ng mga anak ko. Sabi niya, "Ma, dalhin ka na namin sa ospital." <laughs> Naiyak ako. Nga lang, iniisip ko, saan ako kukuha ng pera na una-una, wala akong hawak, wala akong pondo para maipagamot ako sa ospital. So, nagdalawang isip talaga ako na ayaw ko. Kahit sinasabi na nila, dalhin kita man sa ospital, ayaw ko talaga magpagamot. Hanggang sa November 3, yun na, naramdaman ko na na parang nagchichill na ako. Grabe na. Hanggang sa nadala ako sa ospital na hindi ko alam na akala ko nga mamamatay na ako na time na yun. So, na-emergency po ako. Nung time na nakita ko yung mga anak ko, tinitingnan ko sila na parang, syempre namomroblema din sila. Saan ba kami kukuha ng pagpagamot sa akin? Doon ko naisip na sabi ko, lagi kong nakikita na madali makahingi ng tulong si Senator Bong Go. Na-ICU pati ako. Pero nung time na nagkamalay na ako sa ICU, sabi ko, "Anak, alam ko, malaki ang magiging gastusin natin. Saan tayo kukuha ng pera?" Sabi ko, lumapit kayo kay Senator Bong Go para matulungan tayo kasi una-una, napakalaki po talaga ng nagastos sa akin sa ospital. Na-ICU ako, lahat ng test nagawa sa akin hanggang sa nag-MRI ako. So, napakalaking tulong na naibigay sa akin ni Senator Bong Go na nadugtungan ng aking buhay. Akala ko wala na talaga ako. Kaya nung lumapit yung mga anak ko sa opisina ni Senator Bong Go, hindi sila nagdalawang isip na matulungan ako. Kaya malaking pasalamat ko po sa iyo, Senator Bong Go. Nandito po ako sa iyo para personal po na magpasalamat. Ito po, proven na ito po yung time na tinulungan mo po ako. Ayan po. Kaya
Ito lang po <laughs> talaga ang wish ko na sabi ko na by December sana magkita tayo personal. Pero hindi na po umabot ng December. Salamat po talaga at binigyan ako ng kalakasan para makaharap ko po kayo.
Salamat din po. Huwag kayo magpasalamat sa akin. Trabaho ko yan.
<laughs>
At ako po magpapasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon.
Salamat.
Importante, magaling po ang pasyente.
Opo, opo, opo.
Magaling na po kayo.
Salamat po.
Salamat ate. So,
Sana wag kayong magsawa sa pagtulong at ituloy niyo lang po ang programa niyo sa pagtulong sa mga mahihirap. Maraming salamat po.